Good A M, sir, no? Ito yung aparato mo. So working na yan. So kanina pinakita ko sa'yo paano i-install, no? So para makita rin ng iba natin mga ka-, uh, ka-electrical, no? So ito, nakakabit dito solar panel ko is one hundred sixty watts, no? Nasa bubong to. So kaya makikita mo meron siyang wattage na nakikita twenty-three watts, no? Then one point eight ampere. So medyo kulimlim ngayon dahil meron masamang panahon ngayon, no? Then dito, uh, ayan, uh, working na yan. Then ang cutoff mo pag nalobat ang battery is eleven point five. Then reconnection is, uh, uh, one point seven, no? one point seven plus eleven point five ang reconnection. Sabihin ay thirteen point two bago umilaw yung L E D red. So kanina sinabi na rin natin yan. So patayin natin yung aparato natin. Pagpapatayin natin, so kagaya lang rin sa kuryente sa bahay, no, tanggalin mo yung mga load yan. Okay. So unahin mo yung, uh, solar panel. So magsisiro yan, makikita mo, no? Then yung inverter, yan. Sa huli yung battery, no, yan, zero zero na. Okay. So darating sa iyo aparato mo yan, ganyan, no? Then kakabit mo yung solar panel mo, positive to negative, mga breaker natin, no, yan. Breaker ng battery, uh, breaker ng solar panel, breaker ng battery, at breaker ng inverter. So lagyan natin ng marking mamaya yan. Then yung red is, uh, positive, black is negative. So color coding yan, pare-parehas yan. Then ito, kita mo, no? Uh, yan. Red is positive, black is negative, kada breaker, no, yan. Dito ka lang gagalaw, no, sir. So wala ka nang ibang gagalawin. So kakabit mo lang yung solar panel, battery, then inverter, diretso yan parehas sa battery natin. Okay. So pag i-on mo na, unahin mo yung mismong battery, no, ayan. Okay. Battery, mag-initialize yung mismong inverter, uh, M P P T natin. Then uh, yung inverter, no, walang problema kung inverter or solar panel, basta una ang battery pag ino-on. Okay. So mapansin mo na walang, uh, L E D red, no? So ibig sabihin, low bat ang battery, kailangan thirteen point two bago mag-connect. Okay. So ayan. Okay. Uh, wala talaga, wala talagang power yan. So pero kung naiinip ka nga, no, pwede mong i-shortcut. So makikita mo nga yung right button is eleven point seven, bababaan mo lang yan, no? So paano mo i-adjust? Uh, adjust mo lang dito, mabilis na pindot. Okay? Bilisan mo ang pindot. Ayan, lalabas. So bababain mo, okay? Tapos balik mo na lang ulit sa eleven point seven. Kung, uh, one point seven, no? Kung naiinip ka lang naman, no? Pero ulitin natin, patayin ko. Ayan. So on uli natin. So nawala uli yung red, no? So game, solar panel natin para mag-charge. So makikita natin tataas yung voltahe niyan, kita mo, ayan. So mabilis ang reaction, no? Dahil yung battery natin maliit. Pero kapag LiPo four yan, one hundred A H or lead acid one hundred A H, matagal-tagal yan bago ma-reach niya yung thirteen point two. Okay, so saksak natin yung load. Ayan.
Itong mosquito. Ayan. Then itong uh, electric fan natin. Ayan. E-pan. Ayan. So one hundred loads per hour daytime, walang problema dito. Dahil battery mo one hundred A H, then two hundred watt solar panel, or pwede ka dito mag-single na four hundred or lower, three hundred fifty, two fifty pwede, no? Or dalawang two hundred, walang problema. Dalawang one sixty, wala rin problema. Basta maximum of four hundred watts lang to, sir uh, J P, no? So salamat sa pagtitiwala. Pwede mo i-chat, video call para sa mga concern mo, no? Ship ko na to sa iyo mamaya. Thank you. God bless.